Ah, okay.
Kuya, hindi na ba ako magbabayad?
Ay, okay na yun, ma'am. Wala pong bayad.
Ay, thank you po.
You're welcome po. You're welcome po.
Ano pong pangalan niyo?
Ah, ito ma'am. Ito pa pangalan ko.
Thank you, kuya.
Wala nga naman po. Ma'am, ano itatype ko? Sa search ko.
Mango tree. Lapit lang, dyan lang oh.
Mango tree.
Lalabas yan.
Ma'am, sa may seven up?
Oo, oh, seven up.
seven up?
Balik ka, ako na sunod ah.
Oo, oh, sige.
Bilisan mo.
Ito, ma'am.
Dito na, ibaba mo na. Balik ka na agad. Kahit lang nun, dito ka lang dyan.
Sige, ma'am, sakay po.
Bilisan mo! Ako na sunod!
Okay ka na, ma'am? Magkano binabayad mo hanggang dun, ma'am?
fifty po.
Ah, fifty ngayon, wala kang babayaran, ma'am.
Ah.
Sa akin ka natapat kasi.
Ano ba yun?
Ah, content creator ako, ma'am. Nag-aatid ako ron ng mga, ano, ng mga papasok sa trabaho. Lalo na yung mga, ano, yung mga late na.
Mga late na.
Oo, yung mga nananakbo na. Late ka na ba, ma'am?
Hindi po kasi naalala ko coding kasi ako ngayon eh.
Ah, coding kayo, kaya nagmotor kayo.
Opo.
Ibig sabihin, ibig sabihin, pag coding lang, saka kayo nagmamotor.
Opo.
Ano oras papasok niyo, ma'am?
Ten.
ten? Naku, malapit na.
Hindi, naalala ko nandiyan kami, nakalabas na yung sasakyan.
Nakalabas na?
Oo.
Saka nyo naalala na coding kayo?
Oo, naalala ko na. Oo, Monday pala ngayon.
Naku, buti.
Eh, buti na lang yung mga enforcer medyo nakayuko. Hindi niya ako nakita.
Hindi ka nakita?
Oo.
<laughs> Ibig sabihin, nakalusot ka?
Oo, sa dalawa. Kasi yung C five meron, saka itong pagliko. Hindi ko po sila bigla eh. Nakalusot ako. Sabay kinabahan na lang.
Eh di, sa, paano yun? Binalik mo yung sasakyan mo sa garahe?
Hindi, kasama ko yung ano ko dun sa baba. Nagpapahatid kasi ako.
Ah, nagpapahatid kayo.
Oo.
Ang ginawa, diyan ka na lang hinatid.
Oo, doon na lang ako. Sabi ko, lumiko na lang siya sa, sa ano, dun sa may stop house.
Ah, yung sasakyan na ano?
Yung itim.
Yung tumabi?
Oo.
Oh, okay.
Pero hindi ko alam kung yung coding dito sa B G C naka-implemented kasi may nakikita akong ito eh.
Ay, ganon?
Oo, ayun na, may mga nakakalusot na ito yung plaka or taga dyan lang sila.
Ibig sabihin, kaparehas mo pero hindi hinuhuli?
O, parang nakita ko doon, may dalawa akong nakita na ito yung plaka nila pero hindi.
Ah.
Pero mas safe Wag na lang muna lumabas. Kasi mahal kasi yung bayad niya.
Oo. Kaya pala hindi na kayo dumiretso.
Oo, bumalik kami kasi galing kami dun sa mismong Blue Bus, eh.
Oo.
Sa may C five.
Oo. Tapos, nakita nyo kami.
Oo. Sabi ko dito na lang ako ibaba.
Ah, sasakay ka na lang ng motor.
Oo.
Ah, okay. Hindi, okay na rin yun. Kaysa sa naman yung ano, matikitan ka, magbayad ka na lang fifty sa, sa motor.
Oo. Oo. Kasi parang two thousand something ata yung sa violation niya.
two thousand pagka coding.
Oo, ata or five. Kasi yung disregarding two K eh.
two K.
Oo, yung sa traffic rules.
Mabigat nga yun.
Ano yun kuya, ano, all day ka nagba-vlog?
Ah, ano ma'am eh. Pagka wala akong rescue, nag-aatid ako dyan ng libre, yung mga papasok sa trabaho. Ah, pang ano ko na nga eh, pang-apat ka na. Ngayong araw, puro mga, puro mga malilate na. Mga nananakbo na eh. Yan, yun ang mga, yung mga priority ko. Ito yung ma'am, mango, mango tree, di ba?
Oo.
Dito ka na, ma'am?
Opo.
Ah, tulungan kita, ma'am. Ah, okay.
Kuya, hindi na ba ako magbabayad?
Ay, okay na yun, ma'am. Wala pong bayad.
Ay, thank you po. Ano pong pangalan niyo?
You're welcome po. You're welcome po.
Ano pong pangalan niyo?
Ah, ito, ma'am. Ito ba pangalan ko?
Thank you, kuya.
Wala nga naman po.
Po.